Yeah. So dito natin malalaman na talagang literal na kurakot talaga si Digong Oh, ito na mga kababayan. Dito na unahin natin itong Salen ni Digong. O oh, mga kababayan, dito na po tayo mag-una ngayon. So ito, ah, iparinig ko sa inyo ha. Mga kababayan, ipakita ko sa inyo yung naturang ano ha. Um Umpisahan na agad natin without much ado, ladies and gentlemen. So ito po ah, mga kababayan. So, ito po ay galing sa 24 oras. Ha? 24 oras po yan. Ang nakalagay po dyan, Ferdinand Marcos, uh, tawag dito Leni Rubredo, BB, uh, BBM Leni Rubredo, and Digong Salen. Mm. At kay Vice President Sara. So, ngayon mga kababayan, ipaparinig ko po sa inyo yung naturang uh, hindi may himay nga ng GMA itong salin ni BBM, ni Digong at ni Vice President Lini Robredo na ngayon mayor ng ano, mahina volume mo Lakasan mo po yung speaker mo ma'am. Hindi po po pwedeng sisigaw-sigaw ako ma'am. Magugulat po yung mga tao. Oo, narinig ko nga dito eh. O, ito po mga Lakasan ko ha. Can you mind ang GMA News, ang statement of assets, liabilities, and net worth? O sale ni Pangulong Bongbong Marcos mula 2005 nung siya ay uh, maging gobernador uh. hanggang 2024 nang siya naman ay naging presidente. Uh. Sa kabuuan, mahigit 1,600% ang naging paglago ng yaman ng Pangulo base sa assessment ng isang <coughs> professional asset valuation company. Tinutukan niya ni Rafi nari uh. Narinig ninyo, mahigit 1,000% ang tinaas ng pera or sale and asset and liabilities and network ni PBBM mula 2005 hanggang 2025. Sa pamamagitan ng, anong sabi ni Miltiangco? Sa pamamagitan ng... Ang naging paglago ng yaman ng Paulo, mm. base sa assessment... ...nang isang professional asset valuation company. Oh, asset valuation company. So, ibig sabihin, may negosyo. Ah, asset valuation company. So, may negosyo si PBBM. Kaya hindi po tayo magtaka kung sa 2005, ganun ang salin niya hanggang sa umabot ng 1.3 billion after 20 years. Ah, 2005 hanggang 2025 so 20 years. Ang dating network niya ay nasa uh, 80 million hanggang sa umabot ng 1.300 billion. 1.3 billion. Mm -mm. So 20 years 'yon. Continue natin. Ilto kanya ni Rafi Tima. Mm. Pinaalala ko lang ha. Kung sisilipin ang mga nagdang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o n ni Pangulong Bongbong Marcos na nakuha ng GMA Integrated News Research, uh. makikita ang paglago ng yaman nila ng asawang si First Lady Liza Marcos. Uh. Kung susumahin, mula sa mahigit 79 million noong 2005, umakyat niya ng halos 1.3 billion pesos. Oh my... O, oh, so ito po ang ah, mga kababayan. Uh. Makikita ang paglago ng yaman nila ng asawang si First Lady Liza Marcos kung susumahin mula sa mahigit 79 million noong 2005. Ayan. Ah, pakita ko sa inyo mga kababayan. Kung susumahin, ayan, lakihan natin yung screen ha. Kung susumahin, wait lang, ilak ko lang yung ating screen kasi umiikot. Ayan. So, kung susumahin, mga kababayan, mula 79 million umabot ng 1.3 billion mula 2009 hanggang 2025. So, ano nga ba ang kadahilanan kung bakit tumaas ang kanilang salin dahil sa negosyo? Continue. Umakyat ng halos 1.3 billion pesos o mahigit 1,600% na pagtaas sa loob ng halos 20 taon. Mm. Base yan sa assessment ng corporate Appraisers, isang professional asset valuation company na sumisilip sa halaga ng mga ari arian ng first couple simula pa noong 1997 mm. ayon sa deklarasyon ng Pangulo sa kanyang SALN. noong ah. Taong 2005, ang pinakalumang SALN ni Marcos na hawak ng GMA Integrated News Research noong gobernador pa siya ng Ilocos Norte. Dito, nasa mahigit 79 million pesos ang idineklara niyang net worth Umakyat yan sa mahigit 120 million pesos noong 2007, ah. sa huling taon ni Marcos bilang gobernador. Every two years. Taong 2008 na maging congressman, ah. umakyat ng halos 60 million pesos ang kanilang net worth ah. sa halos 180 million pesos. Ah. At noong 2009, <laughs> lumaki pa yan ng mahigit 135 billion pesos sa mahigit 315.5 million pesos ah. dahil sa share niya sa Kabuyo property na ibinilik ng Sandigan Bayan sa kanyang pamilya. Oo. Oh meron silang negosyo ah, bukod sa kanilang private company, meron silang kabuyaw property. Take note mga kababayan, salin po ito ni Bongbong at ni Lisa. Dalawa po sila dyan mag-asawa. Ah, salin ni BBM at ni Lisa. Dalawa sila dyan mag-asawa. Mm. Continue. Taong 2010, nang mm. maging senador si Marcos, nasa 311.5 million pesos ang kanilang net worth. Pagsapit ng 2012, nasa mahigit 437 million na ang kanilang net worth. Every 2 years yan. Tumutubo. Every 2 years. 2010, 300. Tapos pagka 2012, naging 400. Mm. Continue. Lutso yan sa dumagdag na investments shares of stock at art collection ng mag-asawa. Ah. Lumaki ang kanilang net worth kahit na may liability silang mahigit 34 million pesos. Ah. Lalo pang tumaas ang kanilang net worth noong 2014. Ah. Sa appraisal ng Cuervo, sa halos 510 million pesos na yan. Ah. Uh, so nung 2014, 400, nung 20 uh, hindi 2012, 400 pagkadating ng 200 uh, 2014 naging 500 million na. So every 2 years tumataas dahil nga ulitin ko, may negosyo sila at may mga ari-arian pa sila. So continue. Pagsapit ng 2015, umakyat pa ang kanyang net worth sa mahigit 533 million pesos. Mm, Nang na ang kanyang termino bilang senador noong 2016, mm. nasa mahigit git million pesos na yan. Oh, every 2016, tumataas. Noong 2014, 500. Noong 2016, naging 600. Mm. So, continue. Nang manalo na siya mm. bilang Pangulo noong 2022, mm. ang net worth ng first couple nasa mahigit 908 million pesos na. At sa... oh, noong 2016, 5 uh, 600 nung 2022, naging 900. So, hindi po tayo magtaka mga kababayan kung bakit tumaas kasi nga may negosyo sila. Diba? Yeah? O nakita nyo naman yung sinabi ni Milchanko kanina, narinig nyo naman, may negosyo sila. So, hindi tayo magtaka kung bakit tumubo yan. Bukod sa may negosyo, politician din siya. So, masahod din siya. At kilala naman, kilala naman po natin na si Lisa may business rin. So, tataas talaga ang pera nila. Mag-asawa sila eh. ba diba? mm. Take note, hindi lang kay BBM yan. Dalawa sila ni Lisa, joint account yan. Parang si Rafi Tulpo at ang asawa niya. So, dalawa po sila dyan. Mm. So, continue. ang so, deklarasyon itong <coughs> 2024, <coughs> ang kanilang net worth nasa 1.375 billion pesos na. ah. Sa... Oh, so, yung kanilang network ngayong 2024 ay 1.3 billion na. So, hindi na po tayo magtaka. Kasi may negosyo sila, may mga ari-arian sila at may mga painting sila. Mm. Ngayon, mga kababayan, bakit hindi natin alamin kung magkano ang salin ha, ni Digong? Pakinggan natin ha, <coughs> taong 2012 nung Senador pa si Marcos, nang sinimulan niya magdeklara ng hiwalay ng net worth mm. base sa alituntunin ng Civil Service Commission. Mm. Noong taong yun, idineklara e niya na halos 193 million pesos ang kanilang net worth. Mm. Pagsapit ng 2014, tumaas yan sa halos 200.6 billion. Mm. Yan ay pa. Ma Mga kababayan, kanina sabi ko sa inyo, every two years tumataas ang kanilang kita. So ito 'yon, 2014, 'di ba? Kung nakala niyo naalala niyo kanina, 2014 nasa 300 million ang pera nila. So ngayon nadagdagan ng 200 million kaya pagdating ng 2016 naging uh, 900 million. So, nadagdagan na nadagdagan kasi may mga negosyo nga sila. Ngayon, continue natin. Liability sila mm. sa mahigit 27 million pesos. Mm. Pagsapit ng 2015, noong mm. kumanidato siya bilang vice presidente, mm. umakyat pa ang kanyang net worth sa mahigit 211 million. Oh, so, nadagdagan ng 11 million. niya bilang senador noong 2016, <laughs> mm. bahagyang bumaba ang kanyang net worth sa halos 203.8 Oh, so dating 211, naging 203 na lang. Kasi bakit? Na bumaba noong 2016. Kasi di ba nagbayad siya ng pa-recount nung nag, nag sila ni Mamalini Rubredo. Dating 211 million ang pera niya, naging 203 na lang. Kasi nga, gumasto siya noon, million-million yun per recount. Kung i along lugar yung binibilang nila. Kasi nga, ang sabi, nadaya daw, ganyan-ganyan. ba? Diba? So, hanggang ganun, bumababa ang pera niya na instead of 211, 203 na lang. Ah, continue. Matapos matalo noong 2016 elections, muling nagbalik sa government service si Marcos nang manalo na siya sa pagkapangulo noong election 2022. Ah. Sa huli niyang deklarasyon itong 2024, ang kanyang net worth nasa mahigit 389 million pesos. Ba ah. So, pagdating ng 2024, 389 million. So, nadagdagan nga. Kasi sa kanya, 389. Kay, Le kay uh, First Lady Lisa, hindi ko alam. Kasi yung sa kanya lang naman ang binilang. Si First Lady Lisa, hindi naman siya politician. So, yung kay BBM lang. Continue. Mga kababayan. Kasi sa ng Civil Service Commission. Mm, Para sa GMA po. Integrated News, graffiti man nakatutok, 24 oras. Sinilip din ang GMA Integrated News. Dito na. Ang sell-in. Ah, oh, eto na ha? Anong mahina, Ma'am Heidi Lakasan niyo po yung speaker ninyo. Yun. Napakatagal, napakalakas po ng boses ko. imposibleng hindi niyo po marinig. Ha? Mm -mm. Yung mga speaker niyo lang ang mahihina. Just ko po kalakas ng boses ko. Ah, ito ha. Ah, bago natin ipagpatuloy yung kay Digong, i-testing natin kung talagang mahina ba talaga ang boses ko. Mm, -mm. eto Ito ha. Pisahan agad natin without much. Oh. Sige nga. Kung mahina ba talaga ang boses ko? Ingat. Oh. Mahina ba talaga ang boses ko? Ingat. Oh. Mahina ba talaga ang boses ko? Dige nga. Oh, kalakas naman. Oo, oh. sa inyo lang 'yan. Cellphone niyo lang 'yung mahina. Mm. Continue natin. Ngayon, mga kababayan, eto na. Bakit hindi natin puntahan ang kay Digong? 'Di diba? para malaman natin. Ma'am Kinchi Ferby, Hilo po. At kay Solo MC, hello po. So, dito tayo kay Digo ngayon. Alamin natin, magkano ang salin ni Digong? Sa dating Pangulong Rodrigo Duterte mm. at dating Vice President Lenny Robredo, mm. nakatutok si Maki Pulido. Will okay. be mine and mine sa statement of assets and liabilities ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, 38 million pesos ang kanyang assets noong 2022 nang matapos ang kanyang panunungkulan. 38 million ang diniklara ni Digong noong 2022 matapos ang kanyang panunungkulan. 38 million. Ulitin ko, 38 million. Mga kababayan, kung meron kayong marinig na may negosyo si Duterte dito sa kanyang salen, ha? sabihin nyo po sa akin. Kung wala po kayong marinig na may binigkas na negosyo, alam nyo na. Continue. Mas matasi ito ng 30 million pesos kumpara sa unang taon ng kanyang pagkapangulo. Ah. Sa kanyang mga ari-ari ang nakalista sa 2022 SAL-N. Pito dito ay residential lots at isang house and lot sa Davao City ah. at dalawa ang sasakyan. Ah. Ang cash on hand ay halos 24 million pesos. Ah. May 1.5 million na binabayarang utang si Duterte kaya ang kanyang net worth nang magtapos ang termino ay 37.3 million pesos. Mas matasyan yan kaysa sa net worth niya na mahigit 24 million ng maging pangulo noong June 2016. Ah. So mga kababayan, noong 2016 tumakbo siya, ang pera niya 25 million lang nung tumakbo siyang presidente. 2016, 25 million lang. Noong 2022 um bumaba siya pagiging presidente 38 million na lang. Nagbayad siya ng 1.5 million na utang kaya naging 37 million na lang. Mm. So ngayon mga kababayan, nakulong po si Digong sa dahig. Ha? Ah? May sinabi bang negosyo? Wala. Mga kababayan, comment May sinabi bang negosyo? Wala. Like, like, like po tayo. Ipantay po natin yung like, mga kababayan. Ha, ah, like, like, like. Ha, ah, eto, i-continue e natin baka sakali may negosyong sinabi. Si dating vice president at ngayo'y Naga City Mayor Lenny Robredo naman, oh, wala, walang negosyo kasi Dumirecho na kay Lenny Robredo eh. Oh. Kahit i-rewind din nyo ito ngayon, walang negosyong sinabi. 2016 tumakbo siya 25 million. 2022 bumaba siya pagka-presidente 38 million. Nagbayad ng 1.5 million kaya 37 na lang. So nakulong sa dahig. Hmm, mga kababayan, nakulong sa dahig magkano ang bayad ng abogado niya? Ha? Magkano ang bayad ng abogado niya? Si Kaufman 150 million pesos. Ipaano e, si Jacob Dalawa ang legal aid niya, si Jacob at si Kaufman. Sabihin natin kay Jacob, 50 million. So, 200 million, dalawang lawyer niya. So, 200 million times, ilang buwan siya ngayon? Doon sa dahig. Sabihin natin, walo. O, 200 times 8. 1.6 billion. Paano ni Digong Nabayaran si Kopman at si Jacob na legal counsel niya sa dahig na nakakulong siya ngayon ng 1.6 billion kung ang kanyang salen na idiniklara bago bumabang, bumabang presidente ay 38 million lang. Ah? 38 million lang. kahit pagsamasamahin natin yung salin ni Pulong, salin ni Baste, salin ni Sara, hindi nila kayang i-provide ang 1.6 billion na abogado ni Digong. Kay Sara 89 million. Joint account pa nila mag-asawa ni Man Scarpio, 89 million. So, kunin natin yung 89 milyon kahit lahat ng ari-arian nila ibenta. Hindi pa rin kaya na i-accumulate or accumulate yung sal inipulong ni Baste at ni Sara para ibayad kay Digong. Hindi po kasya ang 1.6 billion na binayad nila kay Kaufman at kay Jacob ngayon sa dahig. So ngayon mga kababayan, paki-comment kung ano ang masabi ninyo. Saan niya galing ang binayad niyang 1.6 billion? Kung totoo man na 200 million ang binayad nila. Paano pa ang expenses ni Sara, ni Pulong, ni Baste? pabiyahe biyahi doon. Hindi naman po pwede na ang mga anak ni Pulong sasakay lang ng eroplanong libre. Malamang gagastos yon. Nandun pa ang unang asawa. Nandun pa si Kitty. Nandun pa si Hanilet. Nandun pa mga anak ni Pulong. O. Oh. ba? Diba? Ngayon mga kababayan, saan galing ni Digong ang 1.6 billion ha? Ah, in counting? Kasi kukontinue pa yan mga kababayan, hindi pa siya nakauwi eh. In counting pa yan. Ah? 1.6 billion in counting pa yan. Mga kababayan, kasi bakit? Walong buwan na siya dun o, oh. kaya ngayon, hindi ako nakagilit ng liig eh. Diba? Kaya nga hindi ako nakagalit na, kagilit ng kagilit kasi hindi pa nakauwi. Oh, hanggat hindi siya makauwi, ha, ah, gagastos siya ng milyon-milyon doon. 1.6 billion na ang nagastos niya sa dalawang abogado niya sa loob ng ani uh, sa, sa loob ng walong buwan sa Dahig. March siya hinuli. Imposible naman na kumuha sa ng abogado, walang acceptance fee 'yon. Hindi naman siguro tanga si Kaufman na tatanggapin ang pagiging lawyer niya kay Digong kung hindi siya nagpapabayad ng acceptance fee, iyan eh naman talaga ang ano ng lawyer bago ka tumanggap ng kaso, malamang may acceptance fee yan. Mm. Ngayon mga kababayan, kung noon kuinestyon ng mga tao saan galing ang yaman ni Marcos? May negosyo, may ginto si Marcos. Naiintindihan ko. Ngayon kay Digong, anong negosyo ni Digong? Eh, kung may negosyo man, edi eh, sana sinabi dun sa salin at asset niya, ang liabilities wala mm. tapos ngayon, ang dineklara nung bumaba ng 2022, 38 million lang paano siya naka-comply ng dalawang abogado, paano niya nabayaran how could he spend 1.6 billion pesos in just 8 months kung 38 million lang o 37 million lang ang dineklara niyang salin sa 2022 until now, 2024 nga nga Oh, sa madaling salita mga kababayan, literal, nakawatan talaga. oh, mga DDS, huwag niyong sabihin na donation yan na mga na mga OFW kahit nga sa masamahin ninyo isang libong OFW magbibigay ng tag 1 million pesos eh sino namang tangang OFW magbigay ng 1 million isang libo piraso o oh, 1 million isang libong OFW hindi eh, malamang 1 billion yun eh sinong OFW yun magbigay ng 1 million kay Digong sige nga na isang libo piraso. Eh kung ikaw magbigay ka ng one million kay Digong, unahin mo na lang yung pamilya mo na naghihirap sa Pilipinas. ba? Diba? Oh, kung ikaw ba naman OFW ka lang dun, pahid-tae ka lang dun sa ibang bansa, tapos magbibigay ka kay Digong na hindi mo kaano-ano. O, oh, malamang unahin yung pamilya mo. ba? Diba? Hmm. Diba? Eh di ko ibigay ko 1 million, ay bili ko na lang lupa, taniman ko palay o oh, mamanahin pa ng mga anak ko. 'Di ba? O oh, Ma'am Arlene, hello po. Hmm. 'Di ba? Yun yun mga kababayan. Ha? Yun ang una nating tanong ngayon. Ha? Saan galing ni Digong <laughs> ang binayad niya na 1.6 billion pesos sa abogado niya sa dahig na si Kopman at si Jacob kung ang salin niya ay 37 million lang. Kay Sala, kay Sara, 89 million lang. Eh kahit pagsamasamahin mo pa si Pulong, si Basti, si Sara na salin, hindi kayang bayaran. Mga kababayan, ang abogado ni Digong. Kahit isahalin niyo pa yung salin ni Digong, hindi pa rin kayang bayaran ang 1.6 billion. Nako po. Dito pa lang sa salin eh nagsisinungaling na kayo. 'Di ba? Sabi ni Sinidigong doon sa ano sa uh, Quadcom, "Do you think I can't accumulate even 5 billion for almost 20 years since I was a politician?" Eh bakit hindi mo nilagay sa salin mo kung meron ka pa lang 5 billion? Diba? Sabi niya kay Trianis yan. Do you think I can't accumulate even 5 billion since I was a politician for almost 30 years? Eh bakit ang nilagay mo sa salin mo 38 million lang? Eh di ngaling ka para kasi Marculeta. ba? Diba? Inamin ni Digong yan nung pinapirma siya ni Trillianis ng Weber na ano gusto mo sir? Pa Sampalin ko siya sa personal, sa publiko? Ha? Sampalin ko siya sa publiko? Do you think I can't accumulate even 5 billion since I was a politician for almost 30 years? Sabi niya. Eh, bakit ang salin mo? 38 lang. Kung do you think I can't accumulate 5 billion? Di ba? Ay, hindi nyo may yan. Ha? So, ibig sabihin, sinungaling talaga. napaka sinungaling talaga ni Digong. Kaya, buti nga, hindi pa namatay Oh. Ha? Ito ah mga kababayan. Buti na lang hindi pa namatay Hmm. Ito ah Digong. Ah. Uh, 1.8 billion. Ito, mga kababayan na pakinggan niyo sa Quadcom. Ah, dito maririnig niyo naman 'to eh. Just like what I uh, anticipated earlier, Mr. Chairman, <coughs> na yung pagsasabi niya na he's willing to sign a waiver, it's the same thing. It's always a bluff. Ngayon, yung sasabi niya, sasampalin daw ako, pipirma siya ng waiver, Uh, sige po. Ah uh, pwede papayag ako. Sampalinyo ko pero pirma muna kay sa waiver. Kami pa rin. So Mr. Chair, the point of order just to maintain the decorum in this proceeding and just to be fair, may we request the former senator not to provoke okay. any resource persons uh, because that won't do any good to anyone. I I apologize yes, Mr. Chair. Thank Mr. you very much Mr. Ah uh, sir, okay. uh, Mr. Chairman Uh, ipakita ko lang yung video noong 2016 na ginawa namin na inadmit niya na yung ownership of those accounts uh, Mr. Chairman, gano, may mga dates gano, po yan. Gano'ng katagal ito? Mga be? one minute. Uh, uh, Make sure it's short kasi... even shorter. Ma okay. Mabis lang. Sige. Okay, uh, yes, yes. Technical? Comsec? Ito na lang. Okay. Yeah. Going. That is He does not own it because it is non-existent. <laughs> born in 1945. trabaho na. ako. Na. Lahat ng trabaho, lahat na nahirap. Ayan na. Hanggang, hanggang bago ako nag, nag, nag retire sa politics. Ayan na, ayan na. Do you think I cannot accumulate even 5 billion? Ah, ayan na. Balik Sa negosyo ng asawa ko. Ah. Pati ang sweldo ko. Ah. Ah, do you think I cannot accumulate even 5 billion sa negosyo ng asawa ko, pati sweldo ko? Bakit hindi natin ulitin? Pakinggan ninyo. Ay 37.3 million pesos. Mas mataas yan kaysa sa net worth niya na mahigit 24 million nang maging pangulo noong June 2016. Ah. So, ibig sabihin mga kababayan, do you think I can't accumulate even 5 billion? Eh bakit? Ang nilagay mo sa salin mo 2016, 24 lang. At nilagay mo nung pagbaba ka ng 2022, 37 lang. So nasaan yung 5 billion na sinabi mo? So dito palang mga kababayan, sinungaling po talaga si Duterte literal, putang ina niya. Di ba? Oh. So ngayon mga kababayan, saan si Digong kumuha ng pambayad kay Kaufman kung ang kanyang sal in asset and liabilities ay 37 million lang? Kahit pag sama natin ang sal in ni Sarah ni Pulong ni Baste, hindi po nila kayang i-bigay. ang 1.6 billion na gastos ni Digo ngayon. Kung sabihin natin 150 million kay Kopman at 50 million kay Jacob, so walong buwan po yan. E times mo sa 200 million. Ha? 1.6 billion nga. Oh. Ngayon ang tanong, ano bang negosyo ng asawa niya? Nagbibenta po ng mga luxury bags. At hindi po araw-araw, ma'am, nakakabenta. Hindi po araw-araw nakakabenta si Hanilit. Diba? Oh. Yun ang aking katanungan. So, bistado. Ah, bistado. Magnanakaw talaga. Yeah? Eh, nagtatanong lang naman. Yeah? Saan niya galing? Yung binayad niya. May 7-11 daw sila. Eh, hindi naman sa kanya yun. Kay Rigor yun eh. Sa apo niya yun eh. Anong kinalaman doon sa apo niya? Beba? Ano ah, yun na Kung balikan natin ang Parmali, balikan natin ang Isabong, balikan natin ang Pogo, na nagsabi niya 2 billion aman month, 600 billion a year, bistado na. Ma'am Nadia Suvair, maraming salamat po sa yung super sticker. Thank you, thank you so much.